Dito tayo.
Oh, may araw na oh. Andito pa rin tayo.
Tabi natin dyan. Ha? Dito na muna tayo. Sige, sige, pare.
Anong oras na ba?
Mag-aalas 6 na.
Bueno, yan po ang una ng mga balita ngayon.
Jim, kuha tubig.
Boss?
At bago po natin isa-isahin ang mga detalye nito, maaari pong mag-relax tayo makinig sa
Anak, ilan ba sila?
6 po.
Ops, pampagising.
Sakto yan. Thank you. Okay, thank you, thank you. Sarap. Sarap. Ayos to, ayos to. Uy. No. Basta.
Oh, parang tira ko na yun ah.
Maganda ang pagmula pag ikaw ang kaharap. Ang hikap at ang unat sa pagbangon sumasarap. Ang sumpong at ang inis, madaling naaalis. Tumatamis ang morning kiss, ang ngiti at bungis-ngis. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising, buong araw ay gaganda. Ang asim sa mukha, unti-unting nawawala. Ang ingay sa umaga, may kahalo ng tuwa. Maamoy ka lamang, Pakiramdam gumagaan. Ang kahapong tampuhan, nalimot na sa usapan. Ganito ang umaga, di pagpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Ganito ang umaga, di pagpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Buong araw ay gaganda. Sumasarap ang gising. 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 Sumasarap ang gising.
O anak, ano yung dinodrawing mo?
Trophy po. Miss ko na sila eh.
Ano? Nasiraan na naman tayo.
Benta mo na nga to. Pakapitan mo na lang talaba.